Trending ngayon si Sandro Muhlach na anak ni Nino Muhlach dahil nga daw sa isang iskandalo na hindi niya ginusto at isa siyang biktima ng dalawang executive ng GMA7. Ito daw ay nangyari after ng GMA Gala. Kaya naman ating alamin ang buong katotohanan ng kwentong iskandal. Si Sandro Muhlach ay anak ng child wonder na si Nino Muhlach. Siya ay anak ng child wonder ng Pilipinas dati na si Nino Muhlach at kasapi siya sa pamilya ng mga celebrities tulad ni Aga Muhlach, Amalia Fuentes, Atasha at iba pa. Isa siyang promising artist under GMA Networks at ang kanyang girlfriend ay isa na ring celebrity na si Chanel Agustin. Kaya marami ang nagulat dahil siya ang tinutukoy sa blind item na merong ginawa daw ang dalawang executive ng GMA7 sa kanya after the GMA Gala. Kaya naman nagsalita na ang kanyang mga magulang at nagparinig na sa social media dahil daw sa nangyaring ito ay nagkatrauma ang kanilang anak. Kaya naman ay sumailalim daw ito sa psychological treatment dahil sa nangyaring insidente na siya ay inabuso ng dalawang independent contractors ng GMA7 na inakusahan na sexual na pang-aabuso sa artist ng GMA. Kaya naman nagsalita na si Nino Muhlach tungkol dito at sinabi niyang sisiguraduhin namin na pagbabayaran nyo yung ginawa nyo. Hindi namin hahayaan na mabiktima pa kayo ng iba. Itutuloy namin ang laban. Managot ang dapat managot. Nakakanginig kayo ng laman. Ayon pa kay Nino. Nagsimula ang kontrobersyang ito nung mag-post nga si Sandro ng isang cryptic post. God is never late. He sees the cries of the helpless and He will heal, provide, lead and save. Trust in Him. Ayon pa kay Sandro. Kaya naman sabi nga ni Nino Muhlach ay, inumpisahan nyo, tatapusin ko ito. Ayon pa nga kay Nino Muhlach. At syempre ang nanay din ni Sandro ay talagang galit na galit.
Ayon pa sa kanya, sinabi niyang pinalaki at iningatan naming mabuti ang aming mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aaruga. Tapos wawalang hiyain lang ng mga kung sinong tao na nilamon ng kademonyohan sa katawan para magawa yung ganong klaseng kababuyan. Ayon pa sa kanya, hindi kami makakapayag na hindi namin makamit ang hustisya. Habang buhay na dadalhin ng anak namin yung kababuyan na ginawa niyo sa kanya. Wala kaming pakialam kung sino kayo o kung sino ang poprotekta sa inyo. Sisiguraduhin namin na pagbabayaran niyo yung ginawa niyo. Hindi namin hahayaan na may mabiktima pa kayo na iba. Itutuloy namin ang laban. Managot ang dapat managot. Nakakanginig kayo ng laman. Very supportive din ang mga Muhlach clan sa nangyari kay Sandro dahil nirepost din ni Luigi at ganun din ni Andres ang mga post ni Nino Muhlach. Kaya marami ang nalungkot sa nangyari sa 23-year-old na newbie ng GMA dahil sa ginawa ng dalawang executive na hindi maganda sa kanya. Ito daw ay walang iba kundi si Richard Dode Cruz at Jojo Nones na mga executive ng GMA7. Pero ayon naman sa GMA7 ay mga independent contractors daw ang mga ito. Ayon nga sa balibalita ay niyaya nila ang celebrity na pumunta sa isang hotel dahil meron din daw ibang celebrity na pupunta. Ayon din sa ibang source ay nilagyan daw ng pampatulog ang aktor, kaya ito'y nakatulog. At ayon naman sa iba ay sinasabi nilang ay hinalay daw ito ng dalawang bakla na gay executive. Kaya naman ang mga magulang nga ni Sandro na si Diane Tupas at Nino Muhlach ay sinabi nilang itutuloy namin ang laban. Kaya naman nakakalungkot kung talagang nangyari ito kay Sandro. At ang sinasabi ng mga netizens ay justice for Sandro. Kaya naman sana ay lumabas na ang katotohanan. At kung sakaling ang mapatunayan ay dapat lamang na managot ang may kasalanan. Ano sa tingin niyo mga netizens? Dapat bang ituloy ang laban? At dapat bang hindi tatantanan ni Nino Muhlach kahit pa mga executive ng malaking network ito? Please comment down your thoughts. Hanggang sa muli. Bye!